Si Bagsik tong mga idol ha. Ayan. Oh, nakita niyo. Siya nga pala mga idol, thank you nga pala sa nag-sponsor sa pakain kay kay Bagsik at saka kay sa mga kwago natin. So thank you sa nag-sponsor. Bale nagpadala sila ng pera sa akin para pambili ng pagkain nila. So hindi ko pa nakuha yung pera, siguro mamayang hapon bibili tayo ng masarap na pagkain nila. O kaya tsaka bukas. Tayo sa kuha natin, sa lawin natin. Kay Bagsik. Si Bagsik tong idol ha. Ayan. Oh, nakita nyo? Ganyan lang siya pakain mga idol. Marunong naman siyang tumuka. Sana. Mm-hmm. Kunting tiyaga lang talaga mga idol pag nagpapakain ng mga ganitong klaseng ibon. Tiyagaan. Hmm, di ba? Siya nga pala mga idol. Si Waki mga idol, sa hindi pa nakapanood ng video ni Waki. So wala na si Waki mga idol. Nadali siguro si Waki ng ahas. Ayan. Bale, pakain natin mga idol, tilapia. Siya nga pala mga idol, mamaya shoutout tayo sa mga nagpa-shoutout. Marami na kasi nagpa-shoutout, di pa ako nakapag-shoutout. Siya nga pala mga idol, thank you nga pala sa nag-sponsor sa pakain kay kay Bagsik at saka kay sa mga kwago natin. So thank you sa nag-sponsor. Bale nagpadala sila ng pera sa akin para pambili ng pagkain nila. So hindi ko pa nakuha yung pera, siguro mamayang hapon bibili tayo ng masarap na pagkain nila. O kaya tsaka bukas bibili tayo. So thank you sa nagpadala mga idol. Thank you. Thank you, thank you. Makakakain na si rin sila ng masarap na pagkain. Hindi puro isda lang. Oh.
Hmm. Itutok ko lang. Yung mata niya mga idol, medyo nagluluha kasi kinuha ng ngalanggam. Buti na kita ko kaagad. Ganyan magpakain mga idol, tiyaga lang. Hindi naman bawat subo mo kukunin agad. Kailangan tiyagaan mo lang siya. Hmm. Abangan nyo mga idol pag malaki na siya. Bawat upload natin, abangan nyo para masubaybayan nyo pa yung paglaki niya. Siya nga pala mga idol, yung isang yung isang kwago, mahina. Yung isang kwago, malakas kumain yung dalawa, pero yung isa, bali binubuka ko lang yung bibig niya, tsaka nilagyan ko ng pagkain kasi mahina siya. Yung dalawa okay yun. Hmm. Ano pagguwa? Ito lang, kuan, mga laman lang talaga ipakain natin sa kanya. Ayaw na kaagad.
Ayaw na mga idol. Mamaya naman. Mayat maya pakain ko nito. Hmm. Ayaw na. So ayan mga idol oh. Yung mata niya dito sa kabila oh, kinagat ng kuan, ng langgam. Okay. Oo, nakapikit. Pero okay yan. Daw. Hmm. Oo, nakapikit yung sa kabila. Hmm. Hmm, kain pa pala mga idol. Laglag lang. Hmm. So yun mga idol, ayaw na. Ayan, mamaya naman. Ayan, yung sa kabilang mata nyo, medyo kuan yan. Pero okay naman yan. Nakadilat naman yan kanina. Ngayon, kinuha niya lang. Dami kasing langgam dito. Lagay ko ito sa planggana, tapos saka dito siya nakalagay. Lagyan natin ng tubig para hindi siya mapasok ng langgam. Hmm. So ayan. Shoutout na tayo, shoutout. So ayun mga idol, shoutout tayo. So mga idol, update update ko na lang kayo sa alaga nating kwago at kay Bagsik. So si Bagsik ngayon, yung abangan nyo mga idol. So ngayon lang tayo nakapag-shoutout ulit sa isang video natin. Hindi tayo nakapag-shoutout kasi biglaan kasi yung nangyari kay Waki mga idol. Hindi ko talaga sukat akalain na mangyayari yun kay Waki mga idol. Duda ko kasi talaga mga idol ahas, kasi ilang beses na akong namatayan ng manok kapag yung ng manok ko nangingitlog lang dyan sa mga damuhan. Sigurado yan pag sa damuhan ng itlog, nadadali talaga ng ahas. Tapos yung mga bagong pisang manok, mga sisiw, ilang beses na akong na kainan, kinakain ng mga ahas.
So ayun mga idol, move on na tayo kay Waki. Wala tayong, pero apat na taon, apat na taon din tayong pinasaya ni Waki. Nakakaaliw kasi si Waki. At saka sobrang kulit talaga. Kaya medyo naninibago din ako sa mga content ko na wala si Waki, wala dito sa balikat ko si Waki. Kasi sanay ako na pag nagko-content ako, andito talaga siya sa balikat ko. So nakikita nyo naman sa mga video natin. So, pero kailangan talaga move on na tayo kay Waki. So ayun mga idol, shoutout tayo. Shoutout nga pala kay R M Alimokon Vlog. Shoutout sa'yo dol. Burns Girona Channel. Shoutout. Watching from Antipolo Rizal. Antipolo City Rizal. Ililito Escabas, watching from Cebu. Mark G. David. Mark G. David Adolo Channel. Shoutout sa'yo dol. Odot V Motovlog, watching from Bicol Siroma. Conrado Mercado, watching from New York. New York. Jeffrey Falero, watching from G Q Barbershop, S M Marikina. Rolando Arellano, watching from San Pablo City. J. De Los Santos, shoutout sa'yo dol. Larry J. Batalona, watching from Tuguegarao City. Rodel Makasinag, shoutout sa'yo dol. Jimmy Oli- Oliveros, watching from California, U S A. Joel Bueno, watching from Dubai, shoutout sa'yo dol. Ram Bailon, watching from Qatar. Richard Bernardino, watching from Barcelona, Spain. Pinapa-shoutout nga pala niya yung family niya sa dyan sa Isabela. So shoutout sa Bernardino family dyan sa Isabela. Shoutout sa inyo. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. Sa gusto magpa-shoutout, comment lang kayo. At sa mga hindi ko na shoutout mga idol, comment lang kayo ulit para may shoutout kayo next upload natin. So ayun, thank you.